预备，开始。
1 hour later.
Hello guys! Kumusta, kumusta, kumusta kayong lahat? Ang magandang araw sa inyo. Welcome back again sa channel natin sa JMC TV. Today is Wednesday po. So kararating lang natin galing sa Pitogo, Quezon dahil meron po tayong mahalagang pakay po roon regarding doon sa location at saka sa mga bangka na bibilhin natin mga guys, at saka sa barracks na tutuluyan ng aking mga staff. Tiningnan natin at gumawa ng kontrata para po doon sa barracks ng mga staff na ilalagay natin doon mga guys, at saka sa mga fishing gear na paglalagakan po doon mga guys. So ako ay nagpapasalamat ng napakarami sa Panginoong Diyos una at sa lahat ng mga sumubaybay, sa mga sumuporta, lalo na sa aking mga pamilya. So salamat po ng marami sa inyo, sa inyong patuloy na pag suporta sa aking mga plano at sa lahat ng aking mga customers regarding doon sa full side bed liner cover, katulad niyan sa mga pick up na yan, at saka sa mga bag ng musical instrument katulad po niyan mga guys. Maraming salamat po sa inyong lahat mga sir, mga ma'am na mga magagaling na musician dito sa ating bansa. So salamat po ng napakarami po sa inyo mga guys. Ako po ay nagbabalik tanaw lang doon sa nakaraan na kung saan tayo nagsimula na mabuo itong JMC full side bedliner cover sa panahon po ng kasagsagan ng lockdown nung COVID-19 noong 2021 mga guys. So ito po ay biyaya sa akin ng Diyos dahil sa panahon ng kahirapan, doon niya pinaisip sa akin yung mga ganong pamamaraan na naimbento natin yung cover ng pick-up truck mga guys, at maging yung sa tough bag na yan, yung napakalaking bag na yan mga guys. So salamat, salamat ng napakarami sa lahat, sa lahat po ng mga tumangkilik at sumubaybay dito sa aking channel sa JMC TV. So tayo po mga guys, ipapakita ko sa inyo yung kauna-unahang customer ko na tumangkilik sa expandable bedliner cover para po doon sa kaniyang Wildtrak tulad niyan mga guys. Panoorin natin. At yung susunod, yung Toyota Hilux na yan at saka sa Nissan Navara na caliber na yan mga guys. Panoorin nyo po. Okay, let's go.
One eternity later.
Okay mga guys, so yan po yung kauna-unahan nating customer na isa sa member ng PBA player ng ating bansa mga guys. Mapapansin nyo ay napakatangkad po niya dyan mga guys. So yan po yung expandable bedliner cover po para sa kanyang Wildtrak na 2017 model po yan siya mga guys. So sa pagkakataon na yan ay medyo natitense pa ako kasi siya yung kauna-unahan kong customer dito sa aming full side bedliner cover. Kaya medyo kinakabahan ako dyan dahil siyempre unang meet up ko yan siya mga guys sa NLEX, sa may Phoenix Station, sa may Paso de Blas sa Valenzuela City. So yan po ay galing siya ng Bocaue sa Golden City. May karga po yan siya ng mga bigas pauwi ng Antipolo City para i panglingap doon sa kanyang mga kababayan sa Antipolo. So, yan po ang kasalukuyan na ginagawa <laughs> namin dyan ay nag-i-install ako. So, medyo hindi tayo masyadong nagkikwento sa kanya dyan dahil nga nahihiya pa tayo mga guys. So, ang iniintindi ko rito yung maging perfect o maging fit yung cover na in-install natin dyan sa kanyang pickup. So, dyan po nagsimula lahat ang JMC Bedliner Cover Expandable sa panahon po ng pandemya. So, mapapansin niyo po ay naka-face mask kami dyan dahil bawal nga yung walang face mask noon na lumabas. So, ang ginawa namin ay yun nga, nag-meet up na lang kami sa isang lugar na hindi masyadong mapansin ng mga otoridad na magsita kung mayroong mga tao na walang face mask or yung pairalin dyan yung social distancing mga guys. So far, wala tayong naging problema dito. So naikabit natin siya ng maayos po mga guys. Hanggang sa yan po ay matapos natin. So subaybayan nyo lang po. At sana huwag kayong mainip. Kasi yan, ito na po yung pinaka-last na video ko sa JMC full side bedliner cover na i-upload ko dito sa aking YouTube channel sa JMC TV. Nakakalungkot man isipin dahil ito po yung bumuhay sa atin ng matagal na panahon sa loob ng 4 years na ating paggawa nito mga guys, ay pansamantala na natin siyang iwanan. So ang totoo niyan ay nalulungkot po ako mga guys kasi magbabago na tayo ng mga activities next month. Pagpasok nitong ber months ay tayo ay dadako na sa ating ibang mga activities doon po sa Pitogo, Quezon, sa ating next na hanap buhay na ibiniyaya sa atin ng Diyos. Mag-fishing na po kami. So itatry ko na naman po yung ibang hanap buhay para mas lalo tayong makatulong sa ating mga mahal sa buhay una sa lahat, at higit sa lahat din po yung ating mga obligasyon para sa Panginoong Diyos na ibalik natin sa Kanya yung mga biyaya na ibinigay niya sa atin sa pamamagitan po ng pagtulong sa ating mga pamilya, sa pagtulong sa ating kapwa-tao, at makapagbigay tayo ng inspirasyon doon sa ating mga kapwa na katulad ko na nagsisimula ng walang-wala po talaga. So yan po mga guys yung itsura ng cover na na-install dyan. So ngayon po ay sinundan po natin yan sa NLEX para malaman natin yung performance dyan sa cover na yan, kung ano ang kaniyang itsura pag tumakbo na sa NLEX, na hindi siya lilipad sa hangin, o safe ba siyang gamitin, or maganda ba siyang tingnan kahit tumakbo yan ng mabilis. Tulad niyan ay tumatakbo kami dyan ng 80 hanggang 100 hanggang 120 kph po sa area niyan. So going to Balintawak exit po yan mga guys. Kaya perfect po yung pagkakataon na ibiniyaya sa atin ng Diyos na pagkatapos mag-install ay masundan natin yung pick-up truck na Wildtrak na ating customer para makita po natin yung performance ng ating produkto na tinangkilik po ng ating customer mga guys, na isa sa mga PB player na napapanood ng ating mga magulang nung araw mga guys. So ayan po siya. Napakaganda niyang tingnan, napaka-fit niya dyan sa pick up na yan. So wala po tayong nakitang negative na mapapansin natin dyan sa cover na yan mga guys. So yan po ay water repellent, hindi po yan tinatagos ng tubig ulan. Kahit abutan tayo ng bagyo sa daan, safe po yung karga natin mga guys. Mapapansin niyo po kanina na yung pick up na yan ay may karga na po siyang mga bigas, tinakpan po ng lona, pero nagtakip ulit tayo ng panibagong cover na ating pong produkto dito sa JMC Bag Expert. Yan mga guys. So ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga tumangkilik at nagtiwala sa amin sa JMC Bag Expert.
A few moments later.
So ayan naman po mga guys, yung pangalawang meet up natin dyan.
Yan po ay sa may San Fernando, Pampanga, sa may parking ng Sky Ranch. So panahon pa rin po yan ng pandemya. So yan po ay pang 36 na customer natin sa loob lamang po ng isang buwan. Kaya yan ay nag-install din po tayo dyan para sa kanyang Strada na pick up. So bagong-bago pa po yan mga guys, wala pa pong plaka, mapapansin nyo po. So ayan po mga guys, nagkaroon na po tayo ng lakas ng loob sa mga panahon na yan kasi sa dami na po ng tumangkilik ay napuno yung schedule natin sa loob ng isang buwan. So nakakapag-produce na po tayo noon ng mga pinakamahina natin dyan sa isang araw ay 5 piraso. Kaya nakabawi po kaagad tayo mga guys sa mga naging losses natin sa panahon na yan ng pandemya, kasi from March 15 up to October wala po tayong nagiging masyadong project kasi dumalang po yung nagpapagawa ng mga bag sa musical instrument noon dahil nga walang gig yung mga musician, wala silang event. So lahat po ng mga naka-schedule sana noon na pwede nating pagkukuhanan ng mga biyaya ay na-cancel po lahat mga guys. Yung 3 months na reservation ng bag ng mga musical instrument ay na-cancel po lahat yun mga guys. Mabuti na lang, may awa ang Diyos, ay ipinaisip sa atin yung ganyang design, ganyang produkto. So nagawa po natin ng maayos mga guys at napapansin po natin na dumami yung mga tumangkilik, nagtiwala, bumili. Yun po ay nagbigay sa atin ng panibagong lakas at inspirasyon para maitaguyod <laughs> natin yung ating pamumuhay, makatulong tayo sa ating pamilya, at higit sa lahat may magagamit tayo sa paglilingkod natin sa Panginoong Diyos. Una sa lahat, sapagkat siya po ang nagbigay sa atin ng kaalaman, karunungan para dyan, na dyan pinadaloy niya yung kanyang mga biyaya, yung kanyang mga pagpapala para po mabuhay tayo ng payapa at makapagpatuloy si JMC sa kanyang mga layunin, sa kanyang gawain. Kaya ako po ay nagpapasalamat din sa lahat ng mga nag-subscribe, nag-comment, nag-like, nag-share ng aking video. God bless po sa ating lahat. At sa mga bago po dyan sa aking channel, sana po ay pakipindot nyo yung button dyan sa dulo, yung notification bell, para po ma-update kayo kung ano po ang aking mga isusunod na i-upload sa aking mga gagawing content regarding po sa aking panibagong hanap buhay na papasukin sa fishing sa lugar ng Pitogo, Quezon. Kung ano po ang magiging gagawin namin, kung ano po yung aming magiging activities, magiging adventures namin. So ma-update po kayo mga guys. At salamat po sa lahat ng sumuporta at sa lahat po ng mga nag-subscribe. God bless po sa ating lahat mga guys. At sana po huwag niyo pong kalimutan na i-like itong aking video na to. Share, pwede kayong mag-comment, at higit sa lahat ay ninyo po sanang i-subscribe para po mas lalong makita ng ating mga kababayan na si JMC ay may produkto na kapaki-pakinabang, lalo na po doon sa mga pick-up trucks na nangangailangan ng cover para maging safe yung karga at hindi mabasa sa ulan pag nasa biyahe po mga guys. So salamat, salamat, salamat po ng marami sa inyo, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa aking mga kababayan dyan sa abroad, sa United Arab Emirates, sa Japan, sa Canada, sa Hong Kong, sa Europe. Maraming salamat po sa inyo mga kabayan. Sana po ay nasa magandang kalagayan po tayong lahat. So, ayun po, nakakalungkot ngang isipin na titigil na po si JMC sa pag-upload ng video regarding po sa cover ng mga pick-up truck. Yan po ay huling upload ko na po dahil po tayo ay dadako na sa Pitogo, Quezon para sa ating fishing activities doon mga guys. So anyway, shout out sa aking mga classmates dyan sa Calubian Leyte, sa aking pamilya, sa mga aking mga kaibigan. So maraming salamat din po sa inyo guys. Soon, magkita-kita tayo ulit kasi magbabakasyon ako dyan. So maayong adlaw sa inyong tanan mga higala, labi na diha sa Kabisayaan, sa Mindanao. Kumusta kayo? Kumusta mong tanan diha mga higala? Daghang salamat sa inyong pagsuporta sa aking munting channel. Dyan naman sa Tacloban, sa Leyte, sa Samar, maupay nga adlaw nga iyo nga tanan mga kasangkayan. Damo nga salamat ha iyong pagbulig, ha iyong pag-comment, ha iyong pag share hini akon nga content. God bless diha iyo nga tanan mga kasangkayan. So Salamat po. Salamat ng marami sa inyong lahat. Bye-bye!
Tapos sir, pagka mataas ang karga sir nyo, punasan lang po natin yan. Para mag-expand. Sir, pang sir natin. Mainit muna sir ng karga sir para tayo tayo. Para mataas ang natin, no? Ba, yung
Hello, ma'am.